Mga idol, gusto lang nako i-share no atong first payout. Paid na po ni Meta. Kaya mo yun yung patunay mga idol nga naa gyud Facebook. Ito. Tingnan nyo po mga idol. Kahit konti pero meron. Kaya para sa mga baguhang content creator diha, ipadayon ninyo ang inyong pagbablog kay para ma-achieve ninyo ang inyong uh, gina ano ginahandom nga magtagumpay mo sa inyong pagiging isang content creator. Although naman na may mga time nga mawad-an bitaw tag paglaom og tamaron ta paghimo og mga content, pero sige lang, hinay-hinay lang para maabot pud nato ang atong ginamiti sa pagiging isang content creator. Ug daghang salamat day sa akong mga kapwa content creator sa pagtangkilik pirmi sa akong mga video. Maraming salamat and God bless you all. Happy ta karon.